So, hi guys. So, bibigyan ko ng regalo si Sophia. Eto, titingnan natin kung mae-excite ba siya sa regalo ko o hindi. So, ito yung gift natin sa kanya. So, ito siya, binalot ko siya ng tape. Titingnan natin kung paano niya ito bubuksan.
Je! Je!
Puntahan na natin siya, ha? Okay? Si Sophie! Si Pia! Ayun, nakikipag-abulan! So, antayin natin si Sophia.
Sino yan?
Wala, nagbibideo ako. May regalo ako kay Pia eh. Nawala si Pia. So, ayan. So, ito yung sa amin, Red Horse. For New Year.
Eleven points have been.
Pasko, Pasko.
Mountain Dew saka ano?
Bye! So, ito yung Pasko dito. So, maganda kasi may nagsasayawan. Ayan. So, Sophia, hi! So, ito yung regalo namin sa'yo. Regalo ko sa'yo. So, ayan. Sige, buksan mo.
Sana! Ayan!
Siya lang. Hayaan mo siya. Astig, kayang-kayang buksan.
Pinaghirapan ni mami mo yan, buksan mo na yan.
Nahirapan ako tapos siya ginanon niya lang.
Oo. Expert yan eh.
Wala, nailaban si Pia.
Hayaan mo siya, kanya yan.
Hayaan mo si ate magbukas, hayaan mo si ate magbukas, kanya yan.
So, dahil matagal pa si Sophia, so, kaway-kaway. So, yan na, natanggal na ni Sophia. Tim, hayaan mo siya. <laughs>
Ay, ulit.
Piso lang natalawa niya.
Ate!
So, yan. Enjoy mo lang. Ayan, so yan.
Uy, balot ulit. Mga panty yan.
<laughs>
Wala, nahirapan yung mga.
Si Lena, tumatagay si Lena, Juice.
Underwear ata yan, nanluloko kami sa underwear eh.
Hi, Lena! Hi, Elena!
Ulit, ulit.
Ano ate, pinagpapawisan ka ba? Na-excite ka ba? Wag ka mag, wag ka maging masaya, baka di ka matuwa. <laughs>
Puro ka, puro kalat lang pala, no?
Panty baka yan!
Baka parang kamay yan.
Salot ulit.
<laughs>
Napagod na.
Bakit? Bakit? Ayaw mo ba?
Si bakit may pamper?
So, yan na yung regalo ko sa'yo.
Ay, pamper.
Buksan mo yung plastic. Dapat pala,
Ay, Pampers! <laughs>
ay, akat mo yung plastic muna. Igano mo yung plastic. <laughs>
Endorser ka pala ng Pampers eh.
Ano yung lagayan? <laughs> Happy.
Mami, ako na!
Happy ka ba? Happy ka? Ano ba yan?
Ano yan?
Lipstick.
<laughs>
Ano ba yan? Lip balm.
Oh, patingin daw.
Patingin, patingin, patingin.
Ah!
Oo.
Ano?
Ah, may lipstick si Mayora.
Ako din!
Gamitin mo na para makita.
Ayan, itatry na ni Sophia mamaya. Magpe-picture kami ni Sophia kung gaano kaganda yung nakuha niya. Diyan. <laughs>
Ako niyan.
Ano, hindi ka pwede sa lip tint. <laughs> Ayan, siya mga kapatid ko.
Isang Royal, meron.
Mami, ang pau ko, ma'am.
Ano ang paw?
Bigay sa akin ng lola niya.
Ano ang paw? Kuha na ni Sophie yung regalo niya sa... Tingnan natin mamaya, magpipo-, magpipicture kami na gamit niya na ang kanyang Magic Candy Bomb.
Nandito sa kamay ko.
So, yung bagong kanyang candy bomb. So, ayan, nagre-ready na siya.
Hawak ko na lang, di ko na inumin.
So, nakita niyo na, nagre-ready. So, excited. So, gagawin niya na yan later. Ang aking brother.
Yes, hello. Merry Christmas.
Ano? Ha? Wala ko ampaw. Sige na guys. Bye.
Kakausap ko sa'yo.